Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang isa na namang online lending app na ang pangalan ay Credit Cash. Hindi pa ito matagal, pero yung lending company na nagmamay-ari nito ay medyo matagal-tagal na. At itong lending company na ito ay nagmamay-ari din ng iba't ibang online lending app na ewan, bakit po ang dami nilang online lending app na hinahawakan, and then once na yung isang OLA nila nakakatanggap ng hindi magandang mga reviews, hindi lang isa, marami. So, ang gagawin nila, itatago po nila and then magpapalabas na naman sila ng another online lending app na bago. So, I think isa ito sa mga marketing strategy na ginagamit ng mga online lending app, lalo na sa mga loan shark, na panatilihin nilang bago yung app nila para marami pa rin ang tumatangkilik or marami pa rin silang magiging matatawag nating biktima. Kung natatandaan ninyo yung mga OLA na nireview natin na under po kay Microdot Lending Corporation ay pareho pong mga loan shark ang mga yun. So, mamaya aalamin natin itong Credit Cash na to kung mayroon bang pinagkaiba doon sa mga previous OLA nila. Gaya ng ibang mga online lending app, ang kinoconsider natin yung tatlo pa ring factors na kailangan po sila ay papasa dito bago natin sila masasabing pwedeng utangan or pwede nating marekomenda dito sa Usapang Loan at Online Lending na pwede nating masandalan pagdating po sa pangangailangan natin ng pera. Sa factor number 1, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission at binanggit ko na po na ang mother company na nasa likod ng Credit Cash ay Microdot Lending Corporation. Ito ang nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po hindi po sila loan shark. At pangatlo, dapat po hindi sila nag-violate ng data privacy, hindi sila nanghaharas at hindi rin sila nananakot. Sa factor number 1, si Microdot Lending Corporation ay matagal-tagal nang rehistrado. Malalaman natin yan sa pamamagitan ng pag-check ng Microdot Lending Corporation sa website ni Securities and Exchange Commission. So, under po sa recorded online lending platforms ni SEC, dito po nakalagay sa number 75 si Microdot Lending Corporation. At gaya ng sinabi ko, hindi lang po Credit Cash ang kanilang online lending app. Mayroon pang MF Cash, Credit Peso, Peso Loan Mart, Cash Baka, Cash Mabilis, Go Peso, Instant Loan, at Timely Loan. So, Nagawa na natin ng review si Cashbaka, si Credit Piso, si GoPeso, Instant Loan, at si Timely Loan. Si MF Cash, although wala po siyang video dito sa usapang loan at online lending, pero nagawan po natin ito ng review sa partner website natin or blog natin ang usapangpera.ph. So matagal-tagal na din yan si MF Cash. At yung mga binanggit na nandyan sa kanilang mga OLA na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission ay pareho pong ang ating review ay mga loan shark po. So, hindi po basihan na ang isang OLA legit kung ang ipapakita lang nila ay yung rehistro nila sa Securities and Exchange Commission. Kasi anytime po, nagagawa po sila ng violation, gaya na lang ng sobrang taas ng interest at namamahiya at nanghaharas, pwede silang ipa-take down or ipa-raid ni Securities and Exchange Commission. Oo. At maraming ano na po, maraming OLA na po ang nahatulan ng pag-take down ng hindi lang SEC kundi National Privacy Commission. So kayo, kung mayroon kayong hindi magandang karanasan sa mga online lending app na pagmamay-ari ni Microdot Lending Corporation, pwede din kayong magreklamo. O, pwede kayong magreklamo sa NBI, pwede din kayong magreklamo sa National Privacy Commission or sa SEC din mismo. So sa factor number 1, check po si Credit Cash. O, check po siya dito dahil ang kaniyang mother company ay rehistrado naman talaga sa Securities and Exchange Commission. Pero pagdating sa pagiging loan shark, kilalang kilala po ang Microdot Lending Corporation na mataas po ang interest nila at malaki din po ang processing fee nila. So halos kalahati po ng inyong approved loan. Sinabing approved loan, yung amount na ginagrant nila na, di ba, sasabihin kasi nila yan sa text or doon sa app mismo na congratulations, you are approved for this certain amount. For example is 5,000. So 5,000, so akala mo ang 5,000 yun yung matatanggap mo buong buo. Pero guys, basta loan shark po ang isang online lending app, ang matatanggap mo lang po ay kung hindi man kalahati, more than kalahati lang. So, magkano ba ang kalahati sa 5,000? So, 2,500. Pero, kadalasan matatanggap nila ay kulang-kulang 3,000 lang. Malaki po ang binabawas nilang processing fee. Sa processing fee, hindi po binanggit doon ang breakdown kung ano ba ang mga parang itemized na binabawas nila. Basta yun na ang total. Oh. And then, nung nag-apply ka, wala po doon sa ano pa, sa ongoing na application mo, yung mga computation. Saka mo na malalaman kapag ready for disbursement na, wala ka nang magagawa dahil ipapadala na yung pera. At sa ayaw at sa gusto mo, kailangan mong tanggapin yung pera dahil kapag hindi, bukod sa sayang, ay maaari kang masingil kahit hindi mo napakinabangan yung pera. Yun yung nangyayari sa mga loan shark na online lending app. Kahit hindi kinuha yung pera, nasingil pa din. At ang masaklap doon, maaari ka pa ding maharas. Oh, maharas dahil ipo-forward ni OLA yung personal information mo doon sa mga third-party collectors. At yun na nga, sa number 3 factors, si Credit Cash, dahil pagmamayari siya ni Microdot Lending Corporation, gumagamit din sila ng third-party collectors. At yung third-party collectors, sila po yung nangungulekta, puwersahan. Sinabing puwersahan, gagawa po sila ng hindi mabuti sa mga mayroong utang po sa kanila. Yung mga nag-overdue, so pupuwersahin kayong magbayad sa pamamagitan ng pananakot, panghaharas, at pamamahiya. Yun yung tatlong mabigat na ginagawa ng mga OLA collectors. Sa pananakot, it involves tawag at text doon sa mga text messages, ang pangit na mga mensahe na ipapadala nila sa inyo. Then sa pamamahiya naman, lahat ng mga contacts mo sa iyong phone book, kahit po hindi mo reference yun, ay padadalhan po nila ng text messages at yung iba ay tinatawagan. Yan yung mga ginagawa ng mga OLA collectors. Panghaharas, pananakot, yung panghaharas dahil hindi ka nila papapahingahin. Oo. Hindi ka makakatulog ng maayos, hindi ka makakain ng maayos kasi tawag sila ng tawag, text ng text. Yun po yung ginagawa ng mga OLA collectors. So, again, dito sa another online lending app na pagmamayari ni Microdot Lending Corporation ay hindi namin rekomendado na maganda itong uutangan. Bagkus maaari, huwag kayong umutang po sa kanila kung ayaw niyo pong magka-problema kayo kasi based po sa mga experience na mga nagsumbong sa atin, sa umpisa naman talaga ay kinaya or kakayanin or kaya pa talaga nilang magbayad sa mga utang nila. Pero kung ang gagawin nyo po na routine ay reloan, tapos bayad, reloan, bayad, reloan, bayad. Imagine niyo po more than 200% po ang ibabalik ninyong pera sa kanila. So kung ang natanggap nyo po ay kulang-kulang 3,000, ang balik po niyan sa kanila ay more than 6,000. So kung nakailang ulit kang nag-reloan, aabot talaga sa point na hindi mo na kayang bayaran dahil sobrang laki, 200% po ang amount na ibabalik niyo po sa kanila kung i-base mo doon sa cash o yung pera na pinadala nila sa inyo at natanggap niyo po. It's either Padala Center, GCash, or Maya, or sa bank account. Kaya mahirap po. Oo, mahirap. Hindi lang mahirap, mahihirapan talaga kayo pagdating ng pang ilang reloan nyo sa kanila. Kaya kung sakaling nangyari talaga na nakautang kayo, huwag na kayong mag-reloan. Hindi po talaga advisable ang mag-reloan sa mga loan shark na online lending. At kung kaya nyo pong huwag na umutang, huwag na po kayong umutang sa kanila. Anyway, again, please huwag kayong umutang kay Credit Cash. Bagong app ito, pero ang nasa likod nito, ang management, Micro.Lending Corporation, matagal na at may veterano na po sa pagpapautang at talagang hindi po sila nagbabago mula pa noon hanggang ngayon. Yung klase nilang proseso, yung pamamaraan nila sa pagsingil ay ganun pa rin. Mula pa kay MF Cash, Credit Cash na ngayon, Credit Peso, Peso Loan Mart, Cash Baka, Cash Mabilis, Go Peso, Instant Loan at Timely Loan, pareho po at pareho pa rin ang ginagawa nila. So, shout out po sa lahat ng mga viewers natin. Kung kayo din po ay mayroong mga sumbong, mga hindi magandang karanasan pagdating sa mga online lending app, i-comment nyo lang sa iba't ibang mga video or sa video na to. Kung kayo po ay may experience na hindi maganda kay Micro.Lending Corporation or kay Cash or kay Credit Cash, i-comment nyo po sa video na to. At huwag nyo kalimutang mag-like at i-share sa mga kaibigan or sa social media ninyo para marami po ang makakapanood at makakaalam na itong Credit Cash ay hindi pala magandang utangan dahil problema pala ang hatid nito pagdating ng araw. Shoutout din sa ating mga subscribers. Road to 32K na po tayo. Maraming salamat sa inyo at sa aking mga members, maraming maraming salamat at more blessings po sa inyo sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Paalam.